Congratulations po, nanalo na naman po tayo ng 2-digit lucky numbers sa mga tumaya po kanina pong alas 5. Maraming maraming salamat po. At syempre po mga kalaki, ngayon pong alas 7 na po ng gabi, March 25 po, bukas po ay March 26 na. Abay, mamimigay po tayo ngayon ng mga lucky numbers po para naman po sa may mga may birthday po ng November, December at January po mga kalaki. Okay, kayo po ang bibigyan natin ng mga lucky numbers po ngayong gabi. At syempre po mga kalaki, sa mga magpapasumada po para po sa mga birthday ng mga anak nila, sa mga birthday ng mga asawa nila, ng mga kapatid nila, pwede po kayo magpasumada sa akin ngayon. Dahil tandaan niyo po, tuwing alas 7 po ng gabi, namimigay po tayo ng libreng sumada po sa mga hindi po nakakasali sa private consultation. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, 3 days po aalagaan ng lucky numbers namin. Pag nabigyan na po kayo, hayaan nyo naman po yung iba naman po ang replyan ko. Huwag po kayong nagagalit pag hindi ko kayo napapansin kasi na-replyan ko na po kayo eh. Okay na po naman yung iba naman para maranasan po nila mga kalaki. Okay? At huwag po kayong nagagalit pag hindi kayo nananalo dahil ang laro po talaga mga kalaki, iba-iba po ang birth month at birth year nyo. Hindi po kayo pare-pareho ng mga code mga kalaki. Kung pareho kayo ng birthday, pareho kayo ng code. Okay, tandaan nyo, may mga nananalo sa mga lucky numbers natin at meron din namang hindi. Magkakaiba po kayo ng birth month at birth year. Basta araw-araw, may napapanalo tayo. Nakapost yan sa Facebook araw-araw. At ngayon, ikaw naman ang mananalo, bibigyan kita.